Hello guys, our video for today is unboxing na naman ulit tayo ha. Galing, galing to sa Temu. Nag-order tayo pa para sa ating scooter, scooter, at saka para sa ating wig, mm, para magpugi tayo lalo ba. Tapos, saka marami pa. Tingnan natin. Ah, yan na guys, tingnan natin. Wow. Okay guys, galing sa buksan natin guys ha. Ano ito? Tingin natin para alright. Excited, excited na ako kung ano, kung maganda siya. Hindi na ako umorder ng sapatos pala kasi pangit yung sapatos nila. Not good quality. Madali lang masira. Hindi maabot ng limang buwan. Dalawang buwan lang. Dalawa yung sapatos ko noon eh. So, ito na. Pag na tayo dito guys. So, ito na nga siya guys. Ano to? Hindi ko alam. Alamin ko pa lang kung ano itong nakuha ko dito. Gawin natin. Ayan. Okay. Ayan na. Ayan na. Ah, sa L E D lights to. Sa ano, L E D lights. Doon sa doon sa scooter ko, sa scooter ko. So ikakabit natin to mamaya. Tingnan natin kung maganda. May panali siya. Ang galing. Kompleto siya guys. So L E D lights siya dalawa. L E D lights siya guys dalawa. Okay. Tapos na natin yung card. Maganda siya. Bakit oh? So ito na siya guys. Maganda siya guys. Maganda. So okay siya. May battery siya. Try nga natin. Try natin guys yung battery niya. Eto. Ganito lang pala to. Ah, mga pa dito eh. Baka wala pang battery. So mamaya natin, charge muna natin siya.
Alam paano gamitin yan. So, pangalawa guys. Ito. Ah, ito nga para sa buhok. <laughs> Mamaya na to. Ayan. So, ito must. Para pag mag-rides tayo ng malayo. Dalawang oras, isang oras, may mask tayo. So, ito siya. Mask. Tingnan natin. Mamaya na to. Ito. Ano to? Ah, ito yung bag. Day bag. Ang liit lang pala nito na bag. <laughs> Kagi. <laughs> Tingnan nga natin. Oh, kasya dito yung bag. Pang hiking lang ito nga bag eh. Kasyang kasya siya dito. Aba, pagkalaki ng bag. <laughs> Kasya lang siya dito. Pagkalaki sa picture. <laughs> Okay siya. Okay din siya. Kaya ko lang ito ng gamit. Pag magta-travel ng mga ano. Hmm. Okay siya, di ba? Okay siya. Okay. Perfect. Tapos ito, ano to? Sira siya. <laughs> Nasira. Okay. Sa cellphone to eh. Okay. Ayan siya. Sa cellphone to guys. Sa cellphone. Carrier to ng cellphone. Ah, ito lang pala siya. Okay. It's either patuwad natin o ano. Okay. Kala ko maganda. <laughs> Hindi pala.
Ano pa ito guys? So ito, ang ano to, charger. Charger. Kala ko may battery. Ay, atay. Saan ta tayo? Kala ko may battery na siya. Ito pala. Tingnan natin kung may battery. Wala siyang battery. Tayo pang bibili ng battery nito. Double A, triple A. Kasi kasya sa dito, double triple A. Ah, ito pang triple, double A. Ito pang ano, triple A. Yan. Ganda. May freebie pa. So ito, bumili pa ako nito guys, pang connector ng ano, line, electric. Parang, parang may kumuha. Ano kayang laman nito? Hmm. Ah, ito lang pala siya. Kala ko glow in the dark. Tapos ito guys, para to sa scooter. Ayan. Ito siya. Kakabit ko lang doon. Kasi nasira dati. Ganda siya, hindi siya black masyado. Yan. Kakabit natin mamaya. So, yan lang. Yung ating ano. Try natin to. Pakita para makita nyo. Maganda talaga. Ayan guys. Bumili na ako ng buhok. Di na ako nagpatubo. <laughs> Yan. Kaya, tingnan kaya natin guys kung maganda siya. Tingnan natin. Paano to? Ah, okay. Okay. Bumili na. Kanino kaya buhok to? <laughs> Kanino kaya buhok to? <laughs> Tingnan natin. Ah, may hairnet pa talaga. Yan. May hairnet pa siya guys. Saan yung harapan nito? <laughs> Ito yung harapan. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Kung kasya. Okay. Ito, ito. Baka yung mahulog. Baka maglagas natin. <laughs> Teka lang. Baka mahulog eh. Naipit natin dito. Yan. Yan.
Hmm, malaki nga. Malaki yung ulo ko. Hindi ko makasya. <laughs> Tanggalin natin ito. Okay. <laughs> Guys. Okay na guys. Gwapo na ako. <laughs> Okay na. Ah, ang galing. Hindi halata. <laughs> Ah, di ba? Gwapo na ako guys. <laughs> So ayan. I-charge muna natin yung ano. Ito, charge muna natin to. Charge muna natin to kung <laughs> charge muna. Pwede ba to sa ano? Tingnan na natin. Dito may ano na tayo eh. <clears throat> Ay, U S B. Tingnan natin. Hmm, gumagana siya. Ayan guys. Gumagana siya guys. Ilalagay natin ito dun sa ating scooter. Ah, diba? Alright. So, i-charge na lang natin yung ating ano. Gumagana siya. Mamaya, pakita ko sa inyo yung scooter. Gwapo ko, no?